Good morning. Magluluto tayo ng pansit canton. Ito na ang ating mga sangkap. Meron tayong squid ball. Wala tayong baboy kaya giniling na lang. Knorr. Hipon, sibuyas, bawang, at ang ating gulay, Baguio beans, carrots, at repolyo. Tara, umpisa na natin lutuin. Unahin natin yung giniling. Yan, luto na yung giniling. Sunod na natin itong konting hipon. Squid ball. Lagyan natin siya ng oyster sauce. Lagay na natin yung ating carrots. Saka itong ating Baguio beans. Ihuli natin repolyo. Lalagay na natin Knorr cube. Lagay na rin natin yung repolyo. Lagyan natin ng paminta. Hanguin muna natin to. Sasalang natin yung pansit. Lagay natin yung pinagkatasan ng hipon. Timplahan natin ng toyo. Lagyan din natin ng paminta. Saka vetsin. Lalagay na natin yung ating kanton.
Pwede na natin ibalik yung gulay. Yan. Luto na ang ating pansit canton.